Dahil sa sistema balita si Kai Sotto.
Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, i-unboxing ko na nga itong na-order kong parcel nung isang araw pa nga ito dumating, ngayon ko lamang naasikaso. Alam nyo naman, pag may baby, medyo busy. At heto na nga mga person, pagkabukas ko nga ay medyo nadismaya ako dahil color pink nga yung in-order ko. Pero bakit ganito yung bumungad na kulay? Pero don't judge the book by its cover. Natuwa nga ako mga person dahil nga may pa-handle pa at may pa-zipper pa itong lagayan niya. Ayun naman pala ay lagayan nga lang pala to, masyado naman akong nag-judge agad. At eto na nga mga person, natuwa na ang Mommy Nica nyo dahil color pink nga at nasunod ang gusto kong color. At syempre hindi tayo papayag na ganyan kagulo ang ating kwarto for today's video. Aayusin nga muna natin yan pagkatapos ng isang malaking dilubyo dito. Nung isang gabi nga kasi mga person, may pumasok na palaka dito sa kwarto namin. Pagkagising namin ay nakita namin may palaka at nagtatatalon. Takot na takot talaga ako sa palaka mga person. Malayo pa lang sa akin yung palaka ay kinikilabutan na ako kaya hindi ko na talaga tiningnan. Pagkasabi nga ni Daddy Gerson na may palaka dito sa loob ng kwarto namin ay dali-dali kong binuhat si baby at tumakbo ako sa kwarto ni Ate Chelsea. Nung nakaraan pa nga ay meron namang pumasok na ahas doon sa kapitbahay namin kaya nakakatakot na talaga, tapos sakto dito sa amin palaka naman. Pangalawang palapag naman itong kwarto namin pero paano kaya nakapasok yung palaka na yun? Pangalawang palapag din yung kwarto ng kapitbahay namin pero nakapasok din yung ahas. Kaya naman para sa safety talaga, lalo na at meron akong newborn baby ay kailangan ko to. Kaya naman para sa safety, lalo na kay baby ay napa-order talaga ako nitong ganitong kulambo. Mabilis nga lang ako naka-order nito dahil murang-mura lamang ito mga person, very affordable, kaya naman napa-check out na agad talaga ako. Nagpatulong na nga ako dyan kay Ate Chelsea nyo para maipasok ko na nga itong aming queen size na bed at ayan nga po pala ang sukat niyan, queen size. Meron nga rin pala itong pang king size at meron din pang single at pang double na bed. Itong foam namin ay queen size kaya naman ayun ang napili kong sukat at inayos ko na nga rin pala ito mga person at ayan na, natapos ko na nga agad. Hays, makakatulog na ako na maayos at hindi na ako kakabahan tuwing madaling araw na baka may nakapasok na naman akong ano dito sa loob ng kwarto namin. At eto na nga mga person, gabi na nga, matutulog na kami at inilagay ko na nga dyan si baby. Meron naman siyang pangkanya lang na kulambo kaya lang mas safe talaga kapag lahat na kami ay nandito sa loob at mas mapapadali ako magpa-breastfeed sa kanya. At iba rin talaga kapag katabi mo rin mismo yung baby mo, mas safe pa. Malayo naman sa anggulo na madaganan ko siya dahil nga bantay na bantay ko naman lagi to si Baby Ellery. At eto na nga mga person, dim light na yung ginamit namin para mas makatulog na kami ng ayos. Hindi naman kami pwedeng magpatay ng ilaw totally dahil nga meron tayong Baby Ellery. At mabuti naman, masarap ang tulog ng Baby Ellery, hindi siya nagrereklamo kahit meron na kaming ganitong kalaking kulambo. Nakakatuwa nga at para kaming nagka-camping dito sa loob. Pwede nga rin pala itong magamit sa camping oh, para hindi kayo makagat ng lamok. Oh, alam nyo na, link on my bio.